What's up, mga kaburda? Ako'y may ipapakita, pero ngayon pala umpisa ay humihingi na agad ako ng pasensya dahil kung ikaw ay nagjejeta ay baka sabihin mo time first at teka muna dahil aling mga susunod na mapapanood mong eksena ay hindi ko kayang ilimita dahil din sa bayan ng Lipa ako'y napasugor gawa ng pagkakaimbita ay ano pa nga ga ay di dali-dali ako nagpunta at tuluyan ng lumarga. At alam nyo ga din mga kaburda ay may karwasyan din pala sila. Kaya pala kalilinay at kakikinta ng mga sasakyang aray. Serbisyong primera klase kaya walang kadumi-dumi. Ay di amin tinisting at okay na okay. Dahil maaga pa ay di ako'y nakachika pa. Tamang-tama naman at akin nakapanayam ang kanilang admin na si Ma'am Sara.
Hi mga kaborda! Iniimbitahan ko po kayo na kumain dito sa Lucky Bird.
Ano po ba yung mga ino-offer pa nila dito? No, may ino-offer po.
More on Filipino food tayo, no? And specialty talaga namin is ang crispy pata. Wala yan katulad sa iba.
Titingnan natin yan kung gaano kakaiba ang kanilang crispy pata.
At siya nga pala, napakadami ko din yung mga nakakasama na kapwa content creator. Nakakatuwa talaga at napakasaya na makita at makasalamuha ang mga taong parehas ang inyong tinatahak na industriya. Pero meron talaga ako din hindi kinaya ang una naming salpok at pagkikita. Dahil siya lang naman pala ang nag-iisang Mr. Pogi ng Lipa. Ako naman ay naniniwala at walang pagdududa. Ako lang ay hanga kung bakit bigla na lang ako natumba.
Starstruck ako.
Oh, no. No. Wrong Grahams po kayo.
Wrong Grahams.
Starbucks po yun.
Ah, okay. Sa Starbucks po ako. Sa Starbucks po ako sa Mr. Pogi na Lipa.
Pero teka muna, ari na tila ang inaantay at inaabangan naming lahat. Walang iba kundi si Boss Raymond de los Reyes o mas kilala sa tawag na Boss RDR. Sa maiksing oras na aking pakikinig ay sobra po akong napabilib at asahan po ninyo parang isang lirika sa musika ng aking tenga ang inyong tinig. At bago magwakas at sumapit ang bukas ay ako muna'y papanhik dini sa may taas. Kitang-kita mo naman sa kanilang mga mukha ang bakas ng kasiyang inyong nakikita at namamalas ay sadyang wagas na wagas.